Yeah, tama lang, tama lang. Lipat apartment, problema mo ba yung sasakyan? Para sa hakot gamit, sakto, ipahakot pasakay mo na yan. Para sa saktong budget mo, para sa saktong lugar na paglilipatan mo. Ipahakot pasakay na natin yan. At saka, syempre, maraming maraming salamat. Meron din po tayong sounds and lights, beejam lights and sounds, pa-like at pa-share, pa-follow, pa-subscribe na rin po ang aming mga page, lalo-lalo na po ang Pahakot Pasakay at saka beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat sa mga tropa natin dyan at sa mga client natin nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment sa ating mga posts at saka sa mga video na sinashare po natin. Maraming maraming salamat po. God bless.
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa mga pangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.